Hi guys! Ipapakita ko kung gaano kalinis ang palengke ng bayan ng Gerona. Ito yung wet market ng bayan ng Gerona. Tingnan nyo naman guys, napaka-organized. Tapos look fresh lahat yung mga paninda nila ng mga isda, gulay. Kaya naman mapapawaw ka sa Gerona. Shout out sa mga nanunungkulan po dyan. Sobrang organized at appreciate po namin ang kalinisan da sa aming bayan ng Gerona. Siya nga pala guys, i-flex ko ang Miss Poblacion Dos. Ayan ang aking pamangkin, na asawa ng aking pamangkin. Kaya naman, siya ang nag-video dyan para ipakita kung gaano kaganda sa palengke ng Gerona. So, habang namimili siya ng aming pambudal fight, ayan, napakaganda ng Miss Poblacion Dos. Shout out sa iyo, Maria Cristina Runes de Vera. Thank you sa pamamalengke at pag-flex ng bayan ng Gerona ng ating palengke. Wow, ang ganda! So, napakagaan ng mamalengke dyan. Ayan, ang dami pang kakanin guys na fresh kay ate. Dito kami namimili guys, kaya naman subukan nyo. Sobrang ganda at komportable kang mamili sa bayan ng Gerona. Yun lang. Bye!